Yung mga nakikita ninyong nagba-viral guys sa TikTok ng mga Pinay, totoo po yan, lalong-lalo na dito sa bansang Kuwait. Ganun pa man, wala tayong pakialam sa mga ginagawa nila sa buhay nila kasi choice nila yon, di ba? Mostly ginagawa nila yon, nagsasayaw, nakikipag-away in public place at kasama pa yung mga ibang lahi nila. Tapos pinapalibutan ng mga itik o yung mga tinatawag na ibang lahi. Tapos mag-videohan, ipopost sa TikTok at magba-viral. O di ba? Kasalanan ng isa, kasalanan ng lahat. Damay-damay na, di ba? Pero sana, di ba, mindset, gamitin yung utak, hindi yung poke. Hindi natin masisisi yung mga ibang lahi kung ang paningin nila sa Pilipina, lahat ng Pilipina is marumi sa paningin nila. Hindi natin yun mafe-fix. Ganun yung pag-iisip nila, ganun yung sa isip nila dahil kagagawan ng mga ibang kababayan natin.